nagdagdag na tayo ng mga 911 uh, operators sapagat ang lagi kong pinagmamayabang na sasagutin namin kayo sa loob ng tatlong ring ay medyo humahaba na dahil napipilahan na tayo dahil marami na ang tumatawag. So hopefully, with the addition of another 10 operators, eh, magagawa natin ang mga 5, 3 to 5 uh, rings may sasagot sa inyo. Ang, may mga kritiko na lumap, nagpalabas, ano? may mga pinagdimohan tayo dyan. Bakit daw 10 rings? Dahil sabi ko, 3 rings. Ang 10 rings po ay 30 seconds. Dahil ang isang ring ay 3 seconds. Gusto namin sana na 3 seconds, ah, uh, 3 rings ay masagot kayo. That is 10 seconds. Sure, doon mo kayong perfecto. 10 rings ay eh, 30 seconds lang yan. Pwede ba? Bigyan mo naman kami ng kalahating minuto. Huwag <laughs> naman masyadong banat agad dahil ang 10 rings talaga, 3 seconds each, ay 30 seconds. Okay. Sorry na po. Late kami ng 30 seconds. Ay, hindi pala, 20 seconds kaming late. Kasi ang 10 seconds, amin yun eh. So, na-late kami ng 20 seconds. Pasensya na po. Sa susunod po, gabi namin talagang 10 seconds. So, ngayon, may dagdag tayo na may dagdag tayo na another 10 operators. So, we can stick with maybe 3 to 5 rings. Ang 5 rings, 15 seconds ha. So, ayaw namin kayo maghintay. Kaya, segundo ang pinag-uusapan namin sa pagsagot sa telepono.